May inamin sila Barbie at David tungkol sa picture nila na magkayakap.
Chikatezz today.
Tulog daw pala talaga sila nun, at pagod na, at hindi pa daw take yon.
Tulog talaga kami nun.
Tulog talaga kami.
Barbie, what's the meaning of
Kasi pagod na eh. Pagod na kami nun.
Yes. To be honest, ano yon, hindi pa take yon, pero binablock na kasi ni Direk.
Natawa din daw si Barbie, kasi imbes na siya dapat ang mas yumakap, si David daw ang mas yumakap sa kanya.
Natawa lang ako kasi yung unang take namin nun, ang dapat na mas yayakap ako. Tapos nung pumitik yung AD namin, siya yung mas yumakap sa akin. <laughs> Tama ba?
Oo.
O, see?
Dahil sa pinipigilang emosyon, kaya masasabing nakakakilig talaga ang Barda. Hindi maikakaila ang chemistry ng dalawa, ito daw ay dahil sa mutual respect na nabuo kina Barbie at David. Dahil nga rin sa marami na silang proyekto na magkasama. Sa media conference ng Maging Sino Ka Man ay magkasabay na dumating ang Barda, maging ang mga tao doon ay hindi maiwasang kiligin sa kanila. At very proud si Barbie kay David, at excited siya makita si David bilang Carding, nakita niya rin daw ang dedication nito.
Proud naman ako sa kanya doon kasi talagang in any way that he can improve himself talaga. Kaya ngayon, I'm very excited to watch him as Carding kasi nga nakita ko rin yung dedication and yung effort niya.
Kailangan din daw ni David mag-step up dahil si Barbie ang kanyang partner, at marami daw siya natutunan kay Barbie.
Siyempre kung si Barbie ba naman yung partner mo, kailangan mo talaga mag-step up.
Wow.
Di ba? Hindi, totoo naman. Kasi, tsaka marami akong natutunan kay Barbie.
Ganon.
Sobra komportable na talaga sila sa isa't isa at nagagawa na nila magbiruan.
Stunts.
Ako din tumuro sa kanya magsayaw, kanta, gano'n.
Yes. Siya din.
<laughs>
Oh, ganun lang din tulungan.
Ngunit minsan daw naiilang si Barbie sa taping kapag tinatanong ni David sa kanya kung ano ba dapat maging motivation niya. Hindi niya daw kasi alam kung seryoso ba yung tanong sa kanya ni David, kaya nahiya siyang sagutin ito, ngunit sabi ni David seryoso daw siya sa kanyang tanong.
Naiilang ako kasi may mga times na sa taping ngayon, nagtatanong siya sa akin, "Oh, ano dapat motivation ko dito?" Tapos ako parang, ha?
Actually, never niya ako sinagot kasi siguro inisip niya, ayaw niya magmukhang ano, na parang, pero seryoso yung tanong ko.
Eh kasi nahihiya ako, hindi ko kasi alam kung seryoso.
Pigil na pigil daw ang emosyon nila sa bawat eksena, kaya naman kakaibang kilig ang hatid ng nasabing serye.
Romance medyo, I think mas may intensify kasi may pagpigil, may resistance. Kaya masaya siya laruin.
Chikatezz today.